Malungkot na balita ang tumambad ngayong araw ng Biyernes, September twenty-two, twenty twenty-three, sa pagpanaw ng dating M M D A chairman at Marikina City Mayor Bayani Fernando sa edad na pitumpu't pitong taong gulang. Sa mga kumalat na impormasyon, nahulog di umano ang dating chairman ng Metro Manila Development Authority sa bubungan ng kanyang bahay habang may kinukumpuni sa Monte Vista Subdivision, Barangay Industrial Valley Complex. Isinugod umano ito sa Quirino Memorial Medical Center at doon binawian ng buhay dakong twelve thirty-six ng tanghali. Kinumpirma naman ng kanyang may bahay na si Marides Fernando ang pagpanaw ni Bayani sa pamamagitan ng panayam sa kanya ng Super Radyo D Z B B. Ikinalungkot ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang balitang pagkamatay ni Chairman Bayani Fernando. Sa statement ng M M D A, labis silang na-shock sa nangyari kay B F na nagsilbing chairman ng ahensya mula June five, two thousand two hanggang November twenty-five, two thousand nine. Inilarawan nila si Bayani Fernando bilang man of few words. Isang mechanical engineer at nakilala sa pagiging scientific at practical sa paglutas sa mga problema ng Metro Manila. Bukod sa pagiging hindi pala salita, workaholic din ito at disiplinarian sa kanyang mga tauhan. Nang pamunuan nito ang M M D A, isinulong ni B F ang Rapid Bus Lanes at Metro Guapo Campaign na nag-transform sa N C R bilang livable metropolis. Sa huli, pinasalamatan ng M M D A si B F sa magaganda nitong ambag sa pagsasayos ng Kalakhang Maynila. Ang lokal na pamahalaan ng Marikina sa ilalim ni Mayor Marcelino Teodoro ay nakiramay sa pamilya, kamag-anak at kaibigan ni Bayani Fernando. Saad sa opisyal na pahayag na inilabas ng kanyang opisina, nakikidalamhati ang Marikina City Government sa pagpanaw ni former Mayor Bayani Fernando. Nagpaabot na rin ng pakikiramay ang ilan pang mga opisyal ng gobyerno. Samantala, maging ang mga netizens ay nag-iwan rin ng mensahe ng pakikiramay para kay B F. Anila, isa sa hinahangaan ko na magaling, tapat at mahusay na naglingkod sa bayan. Rest in peace po, sir. Rest in peace, former mayor ng Marikina. Siya ang nagumpisa ng disiplina sa mga taga Marikina regarding sa kalinisan ng paligid. Condolence to the family. Maraming salamat po sa iyong mga naging proyekto sa kalsada, lalo ng Marikina.